Ay, Diyos ko, inihila na ako mga KaJali. Hey! Hey! Saan? Ay, sus ko, Ginoo, saan niyo ako dadalhin? Tulungan niyo ako. Kaya ba kayo, Angela?
Apa.
Gaano kasaya? 1 to 10.
Sobra po.
1 to 10.
10 po.
Oh, okay.
Ayun naman.
Hello po mga KaJali, good morning. Ngayon po ay alas 5 ng umaga po ngayon dito sa atin sa Pilipinas. Oh, mga KaJali, 3 o'clock pa lang daw po, gising na.
Oo. Gawin.
Excited na po ako mga KaJali.
Ay! Naku <laughs> talaga.
Excited daw. Sinama na rin po natin yung dalawa. Kasi po para po magka-moment din sila.
Oo.
Para po malibang-libang naman mga KaJali.
Eh si Kuya Albert bakit hindi isinama?
Ayun, makikita niyo sa vlog, hindi po kasama po natin si Kuya Albert kasi po ay may mga alagahin po siya din eh. Kaya sorry about that, ha? Kuya Albert, sorry. O sige, halika kayo din eh, papa, ano, kailangan kitang-kita kayo din eh sa maliwanag. Kailangan energy tayo, ha? Kailangan, siyempre.
Lord, gabayan niyo po kami sa pagpunta at pag-uwi po namin. Sana po makapasa po si Noah na sir sa kanyang entrances. Amen.
Amen. Yun.
Sigurado po si Noah kinakabahan nito. <laughs> Yan, good morning po mga KaJali. Ngayon po nandito tayo sa NLEX. Baba, akala ang ganda ng ating setup ng ano naman po yung aking mga chikiting.
Ano, kumusta yung igahan niya?
Okay lang po.
Apo.
Okay lang po.
Oo.
Ay, sino yung batang maagang nagising?
Ayan.
Ayan. Oh, Angela, anong oras kang nagising?
Aba,
4 po.
4. Ay, ikaw, Apo.
5 po.
5. Sabi ni mama mo, 3 o'clock pa lang, gising ka na. Apo, ilan na nabilang mong ano, building?
6 po.
O, ikaw, Angelo, ilan na nabibilang mong building?
Ay, 6 pa lang. 4 daw.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
Nakakatuwa po yung mga bata kasi nagbibiling sila ng...
16, 7, 8, 9.
Yan.
Oh, ilan na?
Gusto niyo ba sa ano, McDonald's na lang?
Papa! Saan?
Ismael, yan. Yan.
Kain po.
Kain po mga kajali.
Ayan, kaya po mga Jolly, sabay-sabay tayo. 1, 2, 3. Kain po mga Jolly.
Kain po mga kajali.
So, sarap. Kanin. Happy! Happy! Mga sakalay! Happy!
Basta kaya naging exam ni Noah. Yan. Tapos na. Tama.
Dali lang.
Oo, dali lang. Makakapasok kaya?
Nakapasok rin.
Noah, kinabahan ka ba habang nag-exam?
Weh, kabado nga raw.
Ay. Seryoso? Ano, maipapasa? Hindi.
Papasa.
Ano papasa?
Sige po, papunta na po kami kila Teklits.
Bunso. Ngay, apo.
Papunta po kasi kami ngayon sa MOA ngayon. Nakakakita po sila ng malalaking barko daw po. Barko.
Ngayon ko na nakita ng barko, bunso. Apo? May surpresa ako ha. Huwag kang titingin.
Huwag ka titingin ha. May surpresa ako sa'yo, huwag ka titingin. May surpresa po ako eh, ano, may surpresa ako. Huwag ka munang titingin ha. May surpresa ako sa'yo. Napaka laki ng surpresa ko kay Angelo, mga kajali. Kaya sabi ko, wag na muna siyang titingin sa may harapan ng ating sasakyan. At siguradong matutuwa po siya sa regalo ko. Ah, kaya, close your eyes muna ah. Huwag ka muna didilat. Angelo ha, huwag ka muna didilat. O, pikit ka din, pikit ka din. Sige, pikit ka din. Yan, o sige. Pikit ka din. Ayan, pipikit kayo muna, pipikit muna kayo. O, huwag muna kayong didilat ang mata, huwag muna didilat ang mata. Yung surpresa ko, bibigay ko na. Pikit ha, pag sinabi ko didilat, doon lang didilat ha, pikit muna ha. Pikit ha, pikit ha. O sige, ready, get set, go! Dito. Ayun ang regalo ko, ayun. Ayun, ayun, ayun. Kita mo? Kita mo?
Ayun!
Oo. Oo. Gusto niyo ba doon?
Asa?
Oo.
May nakita ko, umaandar na.
Umiikot, nakita ko na yun.
Oh. Oh, yan. Ah.
Naman ang lakad.
Ah. Ah. Tuwan-tuwa po mga kajali po yung mga ating bulilit ko.
Ayun o, yung umiikot kanina. Ayun o, yun. Ayun o, kuya.
Ah. Ah. Ay, Diyos ko, inihila na ako mga kajali. Sa aming panananghalian, sana bilang itong kakainin namin, eh, kami po eh, lalakas at Ayan, masaya po yung inyong likod, nakajali. Nakikita po na masaya po yung mga bulilit po natin. Ayan. Sa palagay mo, ano, na anong porsyento mo na ikaw eh papasado?
Papasado. <laughs>
Papasa ka? Bakit? Ba't nasabi mo pasado ka eh? Ano ba yung mga ano doon? Madali lang naman, hindi naman ganun kahirap.
Sakto lang.
Sakto lang. Sa 1 to 10 na 10, sa 10%, mga gano'n yung sa palagay mo pasado ka?
7.
7?
7.
Ayan. Ayan mga kajali. Medyo ang inyong likod na si Tikleto ay sobrang proud to be father to the Son by Noah. Holy Spirit, Amen. Ayun, napakagalak po ng inyong lingkod na may anak akong sobrang antalino na nagmana po sa inyong lingkod na si Tiklito. Ma'am, gusto namin ma-experience na lumabas yung barya. Ah, palitan niya.
Ako ang gaganyan.
Uy! Pumasok na! Ayun!
Tito,
Ha?
dalawang hulog.
Oh, dalawang hulog.
Ay!
Ay!
Bakit to?
Huwag mo pipindutan muna yan, ha?
Pahingi ako dito.
Tapat muna. Yan.
Piso, piso. Pahingi pa.
Ha?
Pahingi pa.
Sayang 100, wala man lang kahit isa nakuha. Pero enjoy. That's life. Isa pwedeng umangkas dun, no? Ayun, din sa kabila.
Dito po pwede.
Isa, tingnan nyo kung 1 token, 2 token, ha? Baka dalawa pala. 2 token. Yung token lagay mo dun dalawa. Yung pa mo lagay mo dun.
Oh.
Ihulog mo!
<laughs> Pahingi.
Isa pa, isa pa. Uy! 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 Sus!
Ay, sana dinala ko yung akin.
Konti na. Konti na lang.
Ay, Apple, dito balikan natin sa akin.
Ay, tama na, wala na tayong pambili ng pagkain.
Sa akin, sa
Ah.
Ay, dito, Lito, balikan natin yun. Pero meron naman kami paglaro.
O, mawa kayo mabuti! Baka malaglag kayo, ha! Hoy, mabalaglag kayo, ha! Gusto ko ninenervyo sa inyo.
Ano, masaya?
Sa aeroplano naman po.
Ayun. Kinakabahan ako, mga Jolly. Hoy, hawak kayo na kamay, ha? Humawak kayo na kamay, ha? Kinakabahan, malalaglag kayo. Woo! Punta na kami dun, Mia. Ako pala. Ay, bigat! Woo! Woo! Tulong, mga Jolly! I love you, mga Jolly!
Ay, lalabas.
Oo. Medyo gaganon ko lang sa may labi niya.
Hindi po talaga, sir. Kailangan sumusunod.
Aba, ang galing ni ma'am. Ay, okay, sige po.
Ma'am, yan. Pero hindi niya po ano.
Saan? Hindi mo pwede dito? Saan mo pwede ba? Alam guhit, ma'am.
Ayan po.
Ito? Ay, ito pala yung guhit. Magkano ba yung ano, bola?
300 apat na game.
300, apat na game.
Kasi kailangan dalawang pares po ma-shoot mo.
Oo.
First set, dalawa.
Tita, mahirap yan.
300, apat. Ano sa ano? Oh, sige, try po namin. Para gagawin ko po to sa mga kajali.
Hulog na lang, sir.
Sige po.
Okay, first set tayo. Dalawang bola ang kailangan ma-shoot. Panalo ka na. First game.
Oh! Ay!
Okay, second game.
Ha? Gusto mo?
Hindi ma-shoot. Sige ha. Yan. Okay, sige, bata ka naman.
Sige, sir, lapit mo siya, sir.
Uy! Sige, isa pa. Isa pa, isa pa, no?
Pinakalakas.
Lapit ka dito.
O, ay, lapit ka daw. Yan. Ayun.
Second game.
Uy! Sige. Uy!
Third game.
O, sige ikaw.
Pinamadali lang eh.
Labi mo lang, ha?
Third game.
Labi mo lang.
Ayan, mataas.
O, sige, ma'am. Gusto mo?
Okay, pangapat.
Sige, ha? Yan, mga kajali, para sa inyo ito, mga kajali.
Last game na yan. Up! Isa lang, panalo ka na, pero bawal ang technique niya, sir. Bawal sa amin yan.
Uy!
Lumabas. Sayang. Pwede dito, kaso hindi namin inaala po dito mag-shoot dahil nakakabasag po yun.
Oh. Patry lang na isa, ma'am. Wala. Mahirap talaga.
Barangay ng sir kasi depende na po sa pagkakataon.
O, sige. Paano pag game dyan, ma'am?
Kuha lang po kayo ng limang duck. Sa bawat isang duck, may number sa ilalim din niya. Depende sa points. Doon po tayo babase ng points kung ano makukuha niyo po. Survey lang.
Ano pong step?
May number sa ilalim.
Ano? Ay, may mga number po yan.
Yes, may number sa ilalim. Doon po tayo babase, sir, kung anong yes.
No? Basta isang, mamili lang kayo ng gusto nyo duck niya. Yung kursunada nyo. Ah, kursunada nyo, ha? Yan. Saan lalagay ito, ma'am? Hawakan lang?
Lagyan na lang po sa lapag, sir.
Ay, lagay nyo lang sa lapag. O, sige, yung isa naman. Kailangan makuha natin yung ano, yung...
Ticket niyo, sir, pag naka 20 tickets, may free game mo inside.
Uy, ano kaya yan? Hawakan nyo isa-isa kung ano yun. Para alam natin kung ano yung nakuha nyo. O, sige. Sige, kaya mo yan, Angelo. Kaya mo yan, Angelo. Kaya mo yan. Sige, kaya mo yan. Ayun! Ayun!
Okay, first game.
Ay, hindi ka po. Hindi ka po. Ikaw naman. Ikaw naman. Hawakan nyo. Baka, may presyo yan, may price. Ay, ang bilis naman. Nakuha ka agad. Siyempre ako, di ba? Kukunin ko yung... Ano ho ba yung pinakamalaking price dyan, ma'am? Na...
150 points.
Ay, 150 point. Ano ho yun? Ano ho?
Ito po, yung koala.
Yung kwada?
Koala.
Kuwala? Eh, kukuhanin ko si Kuwala. Andini yan, ma'am. Eh. Alam ko, hindi nyo tinatago ito eh. O, sige, okay. Pakita na.
Okay, let's go.
Meron tayong 2, 4, 6, ay, 6, 13 points, ma'am, sir.
Uy, laki Okay, 13.
Medium fry. Medium fry, sir, ito. Frog, axo, rabbit, or
Ano yung maganda dyan, ma'am?
cat. Ganda po kalaki nakuha niyo, sir. Axo.
Ay, ito na lang. O, sige.
Rabbit na lang. Ay, ano na lang. Okay, we have a winner!
Hello.